Langyang galawan yan, garapalan na talaga. Sabi ng ganon ni Benjo, no? Money talks, that's why, and COMELEC is now the business hub for the polit- politician na ayaw lumaban ng patas katulad nila Tambaloslos at B B M. Ngayon ang eleksyon ay front act na lang at ang boto ng taong bayan ay wala nang silbi. Sabi ng ganon, Tony, shoutout po, no? Alam mo, okay mga kapatid, eto na naman po ang inyong Kuya Deng, Ex-Crew. Meron na naman po tayong uh, panonoodin, gagawa ng reaksyon at makikibalita na rin po tayo. Hindi lang ho ako makapaniwala, no? Basahin muna natin ito. Galing po sa B O B P H, nag-eleksyon pa kayo, sabi ng gano'n, no? Sabi kasi sa, sa A B S C B N, uh, Benny Abante Junior has officially been re-elect as the House of Representatives for the sixth District of Manila after the certificate of candidacy of his uh, rival was declared void, no? Ang pagkakaunawa ko rito sa balitang ito, uh, parang minagic ng COMELEC na naman. <laughs> Ibig sabihin, may nanalo na yon sa sixth District of Manila. May nanalo na yon pero na-disqualified? Question mark lang, ganun ba ang nangyari? Na-disqualified ito, tapos ang ipinalit si Abante. Kaya tuloy sabi ng B O B, nag-election pa kayo. Ay, grabe na yan mga kaibigan. Tignan natin ho sa loob ha. Ay hindi, sa A B S C B N yan eh. Kumbaga, doon yan mismo sa pinaka-website. Ah, tawanan na lang ho natin. Tapos more. Meron pa tayong balita mamaya. Ah, ito kailangan ho natin ipakita ito lahat. Duterte Party List, binoto ng taong bayan pero tinanggal nila. Oh, wala na yon. Kumbaga, yung uh, Duterte Youth Party List, wala na ba? Kasi yun, lumalaban din yun eh. Nanalo din yun, mataas din ang boto nun. Pangalawa nga yun eh. Pero magpasa hanggang ngayon ba, kamusta na? Ano na hong balita doon? Ay nako, bakit nagkaganon? Hindi naman ho gusto ng taong bayan yung iba, pero iniluluklok ata ng COMELEC. Ito yung opinion lang ho natin ha. Ano hong nangyayari? Bakit ho? Tayo nagtatanong lang, bakit ganito na ang nangyayari, no? No way this is happening. <laughs> Langyang galawan yan, garapalan na talaga. Sabi ng ganon ni Benjo, no? Money talks, that's why, and COMELEC is now the business hub for the polit- politician na ayaw lumaban ng patas katulad nila Tambaloslos at B B M. Ngayon ang eleksyon ay front act na lang at ang boto ng taong bayan ay wala nang silbi. Yun lang mga kapatid. Tapos itong ibabalita ho natin, galing ito sa Bombo Radyo. Napaka-importante din na malaman ninyo. Patungkol din ito sa COMELEC issue. No, tayo nakikibalita at hindi mismo galing sa atin ito. Ginagawan lang din natin ng reaction video at nagugulat din ako dahil uh, parang may alok na nangyari doon po daw sa COMELEC. Aalamin natin yan kung gaano katotoo. Ibabalita natin. Kung ready na kayo, simulan na po natin ito.
Oh my God, we're back again. Come on.
Let's get down to business.
Isang nakakagulat na revelasyon ang yayanig sa mundo ng politika ngayon. three hundred milyong piso raw kapalit ng isang panalo? Attorney Pizarras idinadawit. At ngayon mismong si COMELEC Chairman Garcia sinampahan na ng kaso? Ibinunyag ni Attorney Harold Respicio ang dahilan ng kanyang pakikiisa kay Jordan Pizarras, ang kandidatong natalo sa pagkakongresista sa Bohol, sa pagsasampa ng petition for certiorari laban sa Commission on Elections, isa sa mga mabibigat na paratang, umano'y panunuhol na may halagang aabot sa daang milyong piso na isinasangkot ang kasalukuyang chairman ng COMELEC. Bagamat mainit ang usapin, na natiling tikom ang bibig ng chairman at piniling huwag sagutin ang mga akusasyong ibinabato sa kanya. Ang balitang ito ay nanggaling sa Bombo Radyo Cauayan. Ang reaksyon natin dyan, dapat sa mga ganitong pagkakataon ay maglabas din ng saloobin ang COMELEC dahil baka mawalan ng tiwala ang taong bayan sa mga ganitong akusasyon. Paano na lang ang mga naghirap na mga kababayan natin para lamang bumoto? Karapatan din nilang malaman ang katotohanan para sa ikakapanatag ng kanilang saloobin.
Sa Supreme Court. Sinasamahan ko si Attorney Jordan Pizarras para magsampa ng kaso laban kay COMELEC Chairman George Garcia para sa lahat ng pandarayang kanyang ginawa ngayong eleksyon twenty twenty-five. Ang bigating alegasyon ni Attorney Pizarras ay dumalaw si Attorney Pizarras noon, October twenty twenty-four, sa opisina ni Chairman George Garcia para mag-courtesy call dahil first time niyang tumakbo bilang congressman ng District one ng Bohol. At tinanong niya lang si Chairman George Garcia, meron po ba kaming assurance na, na maipapatupad natin ng maayos ang lahat ng ating election laws ngayong election process na ito? Ang sagot ni Chairman George Garcia ayon sa petisyon ni Attorney Pizarras ay, ilan ba ang botante mo sa iyong distrito? Ang sabi, three hundred thousand po. Ang sagot ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng three hundred million pesos para manalo! What? Anong suggestion yon? Ibig sabihin ba nanghihingi ka ng three hundred million pesos para maipanalo mo si Attorney Pizarras bilang congressman ng District one ng Bohol? Naniniwala po si Attorney Pizarras na itong kalakaran na ito ng COMELEC ay lantaran at widespread sa buong Pilipinas at ginawa nila sa lahat ng mga kandidato noong mga nakaraang eleksyon. At yung mga nagbayad sa COMELEC ay siyang mga nanalo ngayong election process na ito. Dahil sa statement ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng three hundred million pesos para manalo. Paano mo i-interpret yung salitang iyon? Chairman George Garcia, sagutin mo nga.
Ano ang ibig sabihin nung sinabi mo kay Attorney Pizarras na kailangan niya ng three hundred million pesos para manalo? Magkano ang sinabi mong halaga para sa mga ibang kongresista, ibang mga kandidato na lumapit sa iyo? Kaya
At eto naman ang reaksyon ng isang vlogger na si PEPZ T V kahit siya ay nabigla sa mga inilalahad ng video na talagang nakakagulat. Totoo nga ba ito o sadyang pinaparatangan lamang ang COMELEC?
what?
Anak ng tinapay mga idol. Grabe naman kung totoo po ito, ha? three hundred million kapalit yata ng panalo. Ang tinatanong lang naman po nung di umano'y tumakbo po na congressman, eh paano daw po makakasiguro na magiging maayos po ang halalan? Pero di umano po, ang sagot naman po nito ni COMELEC Chairman Garcia, eh kailangan daw po ng three hundred million para daw manalo. Ano yan, pasingit? Para kapag merong three hundred million at sure ball na gustong manalo, ipapanalo nyo? Dito pa lang mga Lodi, no, kung totoong malinis po itong administrasyon ni Bongbong Marcos Junior, eh dapat paimbestigahan po niya itong COMELEC Chairman. Dapat po sa kanya po magsimula ang kalinisan po ng eleksyon. Sa tingin ko ha mga Lodi, no, props lang po talaga nila yung ano eh, yung dosing uh, senator na pinatakbo po nila Bongbong Marcos Junior Wala po talaga silang pakialam dyan. Wala po silang pakialam sa twenty twenty-five senatorial election. Ang sa tingin ko lang po dito, yung twenty twenty-eight po talagang pinaghahandaan nila. Uy, nako po, grabe. Talagang papasok sa isip ng mga tao. Dahil kung nangyari po ito, kung totoo man tong nangyari mga Lodi ngayon twenty twenty-five senatorial election, ano pa yung mga nangyari nung mga nakaraang eleksyon? Diba? Napapansin nyo ba mga idol, doon po sa Duterte ni Tatay Duterte, panalo naman po sa absentee voters ang kinandidato po ng P D P Laban. Pero mga Lodi, bakit hindi po nakalusot ang iba at nakapasok po ito si Kiko Pangilinan, ito po si Bam Aquino. Sila ba ay pumatos dyan sa iyong ino-offer? Yan talagang iisipin ng taong bayan ngayon, George Garcia. Kaya kung ako sa'yo, kung wala ka talagang tinatago o wala kang nililihi, malinis ang konsensya at budhi mo, sagutin mo itong sinampang kaso sa iyo dahil nga po eh para naman malinawan kami kung ano mga pinagagawa niyong kalokohan dyan sa loob ng COMELEC. Binibigay sa iyo ang pagkakataon, Chairman George Garcia. Doon pa lang po sa ginawa po nila, pagmamaniobra, about po dyan sa election machine mga Lodi. Iba po yung dineploy nila nung election. Anong masasabi niyo po dyan, George Garcia? At dito mga Lodi, no, mukhang merong pagkakakatotoo talaga tong sinasabi po ni Attorney Respicio. Dahil nga po, yung nangyari po dyan sa katunggali ni Tambal, bigla pong na-disqualify.
Ah, di ba? Totoo yung sinasabi ni V P Sara Duterte, no? Na hindi dumaan ng competition ito po si Martin Romualdez. Puro po niya pinuprotestahan ang mga nagiging katunggali. Di umano, pinapakidnap pa nga daw po. Anak na tinapay, ito na, no? Medyo malapit na po dito sa katotohanan itong mga nangyayaring ito eh. Sana kumilos po yung Supreme Court dito para naman po magkaroon kami ng linaw. Pero inyo mga idol, no? Sobrang dami pong naghihirap. Sobrang dami pong nagugutom. Pero sila mga lodi, nag-iisang tao lang ha. Bilyon-bilyong pera daw di umano ang pagmamayari ng isang napaka-maimpluwensyang tao dyan sa Comelec. Pero inyo yun mga lodi, no? Sobrang gahaman nila sa pera. Pero yung mga kawawang mga mahihirap, eh hanggang ngayon mahihirap pa rin. Tapos pagdating ng eleksyon, ang mga mahihirap din po ang ginagamit nitong mga politikong ito para manalo. Ginagawang kasangkapan po ang mga kawawa nating kababayang mahihirap. Papaayudahan lang, eh naman po, iboboto na naman po. At wala po talaga pag-asenso ang ating bansa dahil po dito sa kalakarang ito. Ito pa lang po mga lodi, napakalaking question mark po nito. Yung inaudit po, hindi po yun yung ginamit. Ang tagal na po itong ini-issue pero wala pa rin po silang imik. Tapos may nabalitaan pa tayo mga lodi, balak daw pong burahin lahat daw po ng mga resulta nung twenty twenty-five election. Posible ba yun? Dapat nga meron tayong record yan eh, para kapag nag-recount, eh madali lang po natin yung mahalungkat. Pero ang balak daw po di umano, burahin daw po lahat ng mga data na nangyari po nung election twenty twenty-five. Anong meron? Kung totoo man yun, no? O, ito pa.
Ganon din po ang maling pag-implement ng COMELEC pagdating sa transmission ng mga election results mula doon sa automated counting machines papunta sa mga servers. Ang sabi po ng batas, diretso dapat mula sa automated counting machines papunta sa mga servers ang resulta ng eleksyon. Pero sabi mismo ni Chairman George Garcia na dumadaan muna pala sa Data Center three yung mga resulta ng automated counting machine.
Grabe.
Therefore, namamanipulate po yung data sa gitna. Hindi po sinunod yung batas. Chairman George Garcia, sagutin mo po ulit ito. Ito po ba ulit ang inyong paraan para isagawa ang pandaraya noong nakaraang eleksyon? Chairman George Garcia, kailangan nyo pong sagutin lahat ng ito.
O, sagutin mo daw. Ito nga po mga lodi, no, natatawa po ako dito po sa sinasabi ni George Garcia nung nag-explain po siya na malabo daw po mangyari yung sinasabi ni Attorney Respicio na totoo namang pwedeng mangyari yun. Ikaw gumawa ng system, imposible hindi mo alam kung paano manipulahin yan. Anak na tinapay naman, no, ginagawa tayong kengkoy.
Dahil lahat pong aligasyon na ito ay seryoso po. Kailangan nyo pong sagutin para sa susunod na eleksyon, hindi na po ito mangyari ulit. Ipinapasa na po namin sa inyo ang bola. Wala na pong natitira mula sa amin. Ang sagot na lang po ay nasa inyong bunganga. Sabihin nyo na lang po ang totoo dahil wala na kayong ligtas.
Hmm.
Seryoso na po kami. Papanagutin po namin kayo sa Supreme Court.
Nangyari, mga lodi.
At di umano mga Lodi, no, gusto po nila ipadisbar ito po si COMELEC Chairman Garcia dahil nga po sa mga nangyayaring ito. Sana naman po itong administrasyon ni Bongbong Marcos Junior magkaroon naman po ng lakas ng loob at ipakita po sa taong bayan na wala nga pong nangyaring dayaan nung eleksyon. So ayan mga Lodi, abangan po natin ang magiging sagot ni COMELEC Chairman Garcia dito po sa paratang sa kanya o sinampang kaso mga idol. No? Sana naman po eh, masagot po ng malinaw ito ni COMELEC Chairman para naman po maiwasan po natin mag-isip ng hindi maganda sa mga nangyayaring eleksyon sa ating bansa kung legit po ba talaga yung mga nakaupo. Lalong-lalo na po si Bam Aquino at saka si Kiko. Hindi po ako makapaniwala. Sana naman po yung mga umupong senador, mga Lodi, lalong-lalo na po yung si Attorney Marcoleta, ating uh, senador. Kami po'y umaasa, Senator Marcoleta, na kayo po'y magiging makisig din po dyan sa loob po ng Senado. Stay safe and God bless you all. Duterte pa rin.
Wala naman sigurong masama kung malalaman natin ang katotohanan. Buksan natin ang pangunawa sa mga bagay-bagay at pagkakataon. Para din kasi sa atin ito. Ako po ang tagapagsalita ni Kuya Deng, Buknoy. Mag-iwan naman kayo dyan ng like at comments na rin, pupusuan ko yan. Salamat po.